Ilang araw na rin talaga ako nagki-crave sa sisig eh, kaya naman ang mabalitaan ko na meron na ring sisig yung dinudumog na Pidyong's Juicy and Best Fried Chicken sa Moriones, Tondo ay agad kaming napasugod. Ito nga yung sisig ni Pidyong na maiispatan din sa Moriones Street, Corner Mithi, Tondo, Manila. Open sila daily from four p m to eleven p m. Katabi lang mismo yan ng Pidyong's Juicy and Best Fried Chicken kaya naman di ka mahihirapan hanapin. Sa halagang fifty pesos lang meron ka ng tofu sisig at one hundred thirty pesos naman yung kanilang overload na meron ng pork, Chicharon Bulaklak at tofu na nilalagyan nila ng sarili nilang timpla na special sisig sauce. Kaya naman tara, wag na natin patagalin pa, tikman na natin yan.
Ayun mga tol, nandito nga tayo ngayon sa Moriones Street, corner Mithi, yun, no? Yun, babalik tayo dito sa Pidyong's Juicy and Best Fried Chicken dahil may nakita ako ditong katabi na sisig ni Pidyong. Ayun, no? Crispy sisig ni Pidyong mga tol. Ayan. Ang katabi lang. Ito yung menu nila. Meron silang pork sisig na eighty pesos. Pork tofu sisig, mix siya ng pork and tofu, one hundred pesos. Chicharong bulaklak sisig, ninety pesos. Tapos yung sisig overload naman nila is one hundred thirty pesos. May pork, may chicharong bulaklak, at merong tokwa. Ayan. Tofu sisig nila is fifty pesos lang mga tol. Yan. Yon mga tol, nandito nga tayo sa sisig ni Pidyong at itatry natin yung sisig nila dito. At yung in-order natin is yung overload sisig, one hundred thirty pesos. Meron siyang pork, meron siyang chicharon bulaklak, at meron siyang tofu, one hundred thirty pesos. At umorder din tayo ng kanilang fifty pesos na sisig tofu. Ayan, fifty pesos lang. Try natin. Una natin i-try yung kanilang sisig overload mga tol, one hundred thirty. Ayan, try na natin. Ayun, oh, mainit-init pa mga tol. Oh. Cheers! Mm. Sarap ha. Grabe sarap pulutan na ito. Ayun oh. Mm. Mm. Ayun, may chicharong bulaklak. Hindi ko na siya pinalagyan ng uh, tofu. Kasi umorder ako ng tofu separate. Ayun. Chicharong bulaklak, patay na naman tayo na ito. <laughs> Mm. Ang crispy ng ano, chicharong bulaklak. Try natin siya syempre sa kanin. Masarap sa kanin to eh. Mm. Mm. Sarap. Tsaka yung sauce na nilalagay nila, masarap mga tol. Malasa, malasa. Yan o. Mm. Mm.
Sarap, masarap to, masarap. Yun, try naman natin mga tol yung kanilang fifty pesos na sisig tofu. Yan. Kung ayaw nyo ng pork o kaya ng chicharon bulaklak, ito. Bagay na bagay sa inyo to. Mainit pa. Mm. Mm. Yung uh, tofu sisig, siyempre normal na tofu lang, yung lasa ng tofu. Diyan yung nagpapasarap dito kasi talaga yung kanilang ano, na sisig sauce na nilalagay. Sarap. Mm. Try din natin sa kanin. Mm. Mm. Masarap din sa ulam, ha. Si Babe, di kumakain ng toko yan, pero ano, papatry natin sa kanya. Mm. Last bite. Panalo. Kaya naman mga tol, try nyo na yung sisig ni Pidyong. Sobrang sulit at sobrang affordable na talaga namang goods na goods.